So guys, magandang umaga sa ating lahat, no? Mga kababayan ko. Nandito kami sa may Plaza Del Fierro. Ito yung uh, plaza na binabanggit ni Yorme na ginawang uh, mukhang sabungan ng isang congressman, no? Uh, ito yung historical na plaza, kaso lang nilagyan ng bubong ay nakikita nyo naman. Uh, sa tingin nyo guys, tama ba ginawa ng isang ng congressman dito? Uh, nilagyan ng bubong ang itong plaza. At ito ba'y matatawag na plaza pa ba? Kasi may bubong lang sa lahat ng nakikita kong plaza, wala namang bubong eh. Kaya nga mura para talagang mukhang sabungan. Ayun oh, patulis pa yun doon sa gitna yung uh, bubong, nakikita nyo. Dito lang to sa may second district ng Maynila, no? Ayan, nakikita. Ayan, ayan nakikita nyo, uh, pinaikutan siya ng, uh, nilagyan siya ng harang ng screen, no? Nakikita nyo. Uh, itong uh, dati pa to, makikita sa uh, wala pa to, wala tong harang, open lang to. Ito yung uh, patunay na ito yung historical, ano, historical oh, National Historical Institute nineteen eighty-four. Ayan, nakikita mo. Vincent L. Del Fierro nineteen oh three to nineteen sixty, na nagariang Del Fire, isang haligi at tagapagtanggol ng kalayaan ng pamaha-, pamamahayag sa Pilipinas. E, pinanganak noong Disyembre fifteen, nineteen oh three sa Castillo, Zambales at nanirahan ng tatlumpung taon sa Gagalangin, Tondo, Maynila. Oh. Nagtapos ng uh, A N B Journalism sa Pamantasan ng Pilipinas noong nineteen twenty-four pat pa, twenty-four pato eh pat pangot ng Philippine College Collegian, minamayag ng Tribune of Philippines. General, unang report ng Herald of Week na magasin ng, mahirap kasi basahin kasi natatakpan ng ano eh. Ayan oh. Ay. Ayan, tingnan, ikot tayo. <coughs> Ayan. <coughs> Yan, ito nga yung taas, yung loob guys, yan oh. Ayan yung taas. Ayan, nilagyan pa siya ng hagdan, no. <coughs> Ito at saka nandito yung uh, Revolto. <coughs> Ang rebulto ni Del Fierro. <coughs> Ito. Ayan, ito yung rebulto ni Del Fierro. Sa taas. <coughs> Ayun. <coughs> Ay, ikutin lang natin to. Yung paligid nito. Ay, nakikita nyo, ah, may harang na talaga siya ng ano. Dati open to siya, wala tong harang at walang bubong, no. Ay, pakita ko dyan sa taas. Ano, may manok pa, nilagyan pa ng panabong na manok. <coughs> Ay, tumikit, apat. Ayun, apat yung ano, ah, tatlo, tatlo yung ginawang gate, no. Kabilaan. Dito lang yan sa may ano, Gagalangin, Tondo ng lungsod ng Maynila, Distrito, no. <coughs> Ito yung uh, Del Fierro Street, ayan. Tapat na siya sa Museum.